Hello everyone! Welcome to my vlog! Hi guys! Welcome back to my channel for today's video guys. Kanina pa sana ako mag-upload ng video, kaya lang hindi ko po siya magawa dahil nagkaroon po ng problema yung, paano ko ba sabihin, hindi ko alam paano ko gagawin kasi ang nangyari, yung mga video ko nasa GoPro na camera, and then i-transfer ko siya from GoPro to phone. Ang problem ko ngayon, akala ko okay na. So kanina pa po umaga, mga 10 o'clock, mga ganon. Nag-try na ako, pero sabi ko mamaya na lang kasi marami pa akong ginagawa. May alaga ako, so hindi ko siya magawa. So ngayong gabi ginawa ko siya. Kaya lang ang nangyari is hindi ko siya ma-edit doon sa aking phone. Nahirapan ako guys. Masakit na yung ulo ko sa totoo lang. Imbis na tatlo yung video ko na dapat ang saya-saya ko pa naman, kaya hindi ko talaga siya alam paano ngayon. Ang ano guys, hindi ko siya ma-edit. Paano ko siya lalagyan ng thumbnail? Paano ko siya lalagyan ng intro? Hindi ko po talaga <laughs> alam. At saka ganun lang ba yun? Kasi yung edit ng yung cellphone to GoPro, sana naman may makatulong sa akin dyan para kung alam paano yun paano mag-edit guys ng video na ang gamit ay GoPro. Tapos sa phone mo, na-transfer ko na po yung yung video sa phone ko. Ang problem ko lang, nung akala ko okay lang, ginamit ko yung KineMaster, <laughs> hindi ko na alam. Hindi siya pwede ma-edit doon kasi parang yung anong tawag nito? <laughs> Hindi ko talaga alam kasi masakit yung ulo ko. Tiningnan ko yung mga nasa ano, kung how to edit bla. Iba eh, hindi. Tapos meron doon sa isa yung sa from GoPro nga to Quik. May bayad siya. So, ang laki-laki ng bayad. Hindi pa naman tayo kumikita ng ganun. So, siguro may paraan yun kaya hindi ko po talaga alam. So, sana may makatulong paano ba mag-edit sa phone ng video na galing sa GoPro. Sa phone na po siya ha, pero hindi ko po siya ma-edit para sa YouTube ko. <laughs> Sana po help. Ayun po, and then, wala tayong magawa, magkukwento na tayo. Super busy din po talaga ako, guys. Last second week ng July up to this, ano, nung last week na, first week ng, last week ng July. Second week to last week ng July. So busy po talaga, guys. Oh, tutusin parang the whole month of July, sobrang pagod nung second week, ano, oo, yes, second week na. Sobrang pagod na, halos na yung araw-araw ka maglilinis kasi po tinutulungan ko yung boss ko kasi kami lang po talaga dito pwede sa bahay. Wala po ibang taong pwedeng pumasok na para tumulong kasi nga po may alaga ako na very, ano siya tawag nito, very high risk siya. High risk ba tawag doon na madali siyang kapitan ng sakit. So wag naman sana, wag naman Lord. Hindi naman na gano'n nakaano, unlike before. Kaya lang siguro dahil nga sa mga yung mga marami ngayong mga sakit-sakit na kung ano na lang makukuha mo. So, iwas kami ng ganun kasi hindi siya marunong magsalita. Ganon. So, ang nangyari nga, halos daily, may general cleaning, lahat-lahat ng kwarto, lahat ng ano, kasi darating po yung, nagbakasyon po dito yung kapatid ng alaga ko, which is yung una kong alaga na may anak na rin siya. Tapos, ayun, ganun na rin istorya. Tapos, ayun nga yung ano namin, kwentuhan, bonding sa kanila, ganyan. So, after naman nung bumalik na sila sa Australia, ang nangyari po is may bagyo naman. So, after ng general cleaning <laughs> namin, linis namin ng buong bahay ng July, after naman ng pag-alis nila, may bagyo, and then, taas yung tubig, tumataas yung tubig sa ilog. Although malayo kami sa ilog guys, kaya lang yung may creek na connected sa ilog, medyo malapit kami. So, yun ang mahirap. Yun ang pinakamahirap kasi kapag mapuno na yung creek na tubig, hindi na flowing. Yun yung pinabantayan ko yung aming ano dito, yung parang drainage namin o kanal namin dito. Yun yung binabantayan ko kasi hindi na siya mag-flowing. Doon yun talaga yung pag umapaw na yung tubig. So, ayun naman yun. Hindi naman kami nakapag, ano tawag nito, hindi na kami nakapagpahinga. <laughs> Kasi yung mga inayos namin, lahat-lahat, binalik na naman namin sa taas, binalik na naman namin, pinaglalagay na naman namin, and then mas malala, pati yung lamesa na dining table namin, inangat na rin namin para sobrang pagod na kasi guys. Uy, tapos ganun na naman pag mabasa, maputikan, huhugasan mo na naman. Diyos ko, baka mamaya <laughs> aatakihin na kami sa sobrang pagod, sa sobrang ano. So ganun po yung nangyari guys. And then iba pa rin kasi kahit nakahanda na kami nung tumaas ang tubig, nakapaghanda na kami lahat-lahat. Yung sabi ko sa sarili ko, kalma lang kasi ano, okay naman na tayo, pero hindi pa rin eh. Wala akong ginawa nung tinignan ko yung video ko na ay nano guys, wala akong ginawa kundi paikot, ikot, ikot, bukas ng cabinet, hindi ko alam anong sabi ko magre-relax ako, pero ito palang nangyayari, hindi pa rin ako nakapag-relax. Grabe yung mga nangyari talaga. So ngayon, although ito ang itsura ng aming bahay guys, yun, ayos na sana, yun, balik na naman sa dati. Walang laman po yung cabinet na yan, wala na pong laman. Meron ngayon kasi yung mga nilagay ko sa maleta, dahil yung iba naming mga damit, inasa doon na po sa mga taas at ayaw na po naming kunin kasi nga yun, sabi nga nila, this month may 3 na bagyo na darating. So, hindi na muna namin galawin yung mga gamit namin. So, ang nangyari, ayun. Ito lang muna, ito lang talaga, yan lang, ito, itong nilabhan at saka ito, yan lang po yung mga damit namin na pwede namin gamitin. Kaya, laba, balik <laughs> sa maleta kasi if, ano na naman, tawag nito, uulan na naman, mas mahirap sa amin. Okay lang sana kung wala kaming walang batang special, kung okay lang sana na makalakad siya, wala po problema sa amin. Kaya lang yung kuya ko is senior na, and then hindi ko rin po siya kayang buhatin yung alaga ko guys kasi medyo malaki po siya ngayon, tumataba siya. Yung ano na siya, 38 kilos siya <laughs> guys. Oh my God, baka 40 na ngayon. So, paano ko bubuhatin yun? It's so heavy guys, hindi na kaya. So yun yung, kaya kami nagpapanik minsan pag ganun. Mayroon naman po silang bahay sa ibang lugar like Antipolo, kaya lang hindi po, mahirap po doon kasi ano tawag, malayong hospital at least dito kasi may mga times na yung katulad nung minsan from Rabel, what's pre animilis ka.
What's wrong? And minsan guys, hindi mo mamalaya na magbaba yung sugar niya, ganun. Basta ganun guys, kasi hindi mo naman siya masabi na okay siya. I mean, okay naman siya, pero hindi mo alam ba kasi hindi siya makapagsalita. So yun guys, ang nangyari nga, ang problema ko kahit ito ako salita ng salita <laughs> ngayon. Paulit-ulit na yung sinasabi ko, I think, is hindi ako makapag ano ng mga videos na gusto ko sanang ma-share sa inyo. Kasi nga, wala, nandito po siya sa, ano, hindi ko po siya ma-edit. <laughs> Help me po kung sino mo yung marunong dyan. Yung simple way lang paano kasi yun lang talaga yung problema ko guys, yung paglagay ng pag-edit ng video, yung pag-edit or kaya maglagay ng ganun ba, na maglagay ng ang tawag ito, intro sa aking video na galing sa GoPro, na maglagay ako ng intro para sa YouTube. Hindi ko po siya magawa kasi ang sinasabi niya doon is yung 4K nga siguro hindi supported ng phone. I don't know kung may nabago ako doon. Hindi ko po alam. Aywan ko ba? Ang gamit ko po kasi na ano na pang-edit guys is Samsung. Kaya ay, ewan, di ko alam. Sumasakit talaga yung ulo ko. Hindi ako makatulog. Kaya ngayon gumagawa ako nitong video na kahit magsasalita lang muna ako. Kasi nga, yun na nga yun. <laughs> Wala po akong video guys. Natutulang. It's around, ano na po, 12 o'clock na ng gabi. Kaya lang hindi po ako makatulog. Kailangan ko pong gumawa ng video para ma-explain ko po kung bakit hindi ako makaano. Ito lang po muna talaga yung kaya kong gawin. Siguro di ko na lang muna gagamitin yung GoPro, yung camerang bago para iwas na rin tayo sa mga problema ako. <laughs> Hindi ko alam bakit ako ng problema. Kaya ganito na lang. Please naman po kung paano pinaka-simple way, so pinaka-ano ka, paano gagawin, paano maglagay ng video. Hanap ko po siya. Nag-search po ako. Kaya lang, ganun lang, pam camera na GoPro to cellphone. Ang gusto ko malaman paano i-edit yung pam-phone para ma-upload ko siya sa YouTube kasi hindi ko po siya ma-upload po. Hindi ko po siya malagyan ng ano, ng tawag nito, ng mga thumbnail at saka yung intro. Ganun ba guys? <laughs> Ay. So please, <clears throat> may makatulong, tulungan nyo naman po ako. <coughs> Parang ang laki na problema ko, ano. Ayun na nga. So, yan lang muna guys. So, paano ba to eh? Hindi ko alam saan i-end. Yun lang muna guys, and thank you for watching. <clears throat> Please pray po na wala na sanang baha na darating. Yan po kasi yung, ito po kasi yung problema ko guys. O yan, yung batang yan.
Kasi ano po siya, special, PWD siya. And ayun, hindi ko po, kung wala po yung daddy niya, ewan ko, hindi ko po siya kaya. So, ay, please, maintindihan niyo po sana ako ng mga pinagsasabi ko ngayon. <laughs> Pasensya na po, and yun lang po muna. Sana maayos ko na tong aking editing na to na sumasakit na po <laughs> yung ulo. Thank you for watching, guys. And please, kung alam niyo po, please comment down below. Please lang po, please. Thank you. Bye-bye. Thank you in advance sa makakatulong. God bless ating lahat. Bye!